A day in my life as a full-time mom. Samahan niyo kami sa aming panibagong araw. Naglalaro na nga nito si Darius, mga Mars, at tapos ko na nga siyang paliguan. Sobrang saya nga niya, tingnan nyo naman, kinalat niya yung mga laruan niya. So ayan nga, mga sira-sira na nga yung mga laruan niya at ito pa yung mga laruan niya nung baby-baby pa siya, nung medyo maliit pa siya. So ngayon 3 years old na siya, ayan, nalalaro pa niya. Di pa nga kami makabili, mga Mars, ng mga bago niyang laruan. Kaya ayan, nagtsatsaga nga muna siya sa mga laruan niyang mga sira-sira. So ayan nga mga Mars, ito nga, nawalan nga kami ng gas ng 2 araw dahil wala pa ngang sahod. Buti na lang, mga Mars, meron akong kapitbahay na nahiraman itong lutuan. Ito nga yung di kuryente, mga Mars. Buti na lang talaga meron sila at may mabait akong kapitbahay. Sobrang thankful talaga ako. So ayan na nga, nakapagsaing na rin ako niyan. And ito, naglalaro na nga si Darius dito. So ayan mga Mars, yung lamesa nga pala niya, matagal na nga pala yan sa amin. Siguro mga magto 2 years na yan o 1 year na. Lalagay ko yung link kung saan yan mabibili. Sobrang init nga dito sa amin, mga Mars. Kaya ayan mga Mars, todo ano talaga ako, linis ng electric pan namin. At ito na nga, mga time na ito ay tapos na kami kumain at napatulog ko na si Darius niyan. At ito mga hapon.
Kakagising nga lang ni Darius, mga Mars, at gusto na nga niyang lumabas doon sa tinatambayan namin sa labas. So ito yung kanyang bike, nilalaro niya. And ito nga mga Mars, maya maya dumating na nga si Daddy Bilog. At ito, niyaya niya nga kami at dahil lalabas nga kami. Dahil nga sahod na nga niya, mga Mars, ito kakain nga kami sa Jollibee. So ngayon nga lang kami ulit makakakain ng Jollibee ng sama-sama. So ayan mga Mars, sobrang tuwang-tuwa nga ni Darius at makakakain na naman siya ng Jollibee. So ayan, nag-aantay na kami ng order namin. Nag-order nga lang kami ng isang order ng 2-piece chicken at saka ng isang 1-piece chicken. Tigi-isa nga kami at isang burger. So ayan na nga mga Mars, excited nga ang Bebe Darius yun kumain. At talaga namang gustong-gusto namin ang chicken ni Jollibee. Kaya ayan na nga mga Mars. And pagkatapos nga namin kumain, eto na nga, nag-grocery na nga kami. Nilakad nga lang namin papunta dito sa Super 8. And ayan, mag-grocery kami. Tignan nyo naman mga Mars, bibili nga pala kami ng gatas ni Darius. So ayan, Birch Tree nga pala yung pinapainom ko sa kanya. So ayan, malaki na yung bibili namin para tumagal-tagal pa. So ayan mga Mars, tignan nyo naman. Ngayon nga lang kami ulit mag-grocery ng ganito mga Mars kasi nung mga nakaraan-nakaraang buwan ay wala talaga. Walang wala talaga kami mga Mars at saktong-sakto lang talaga yung sahod ni Daddy Bilog. Gawa nga na may mga utang nga siya. So ngayon nga ito nga mga Mars, buti naman at medyo unti na lang yung mga utang at ito makaka-grocery nga kami. So ayan mga Mars, saktong-sakto dahil wala na nga rin kami mga gas at Talagang ubos na ubos na talaga mga Mars. At ito mga Mars, namili na kami ng mga bibili namin dito. Syempre yung mga mahalaga yung kinuha namin. Kumuha kami ng mga noodles at saka ng mga dilata. Ayan nga mga Mars, kinuha na nga ng Bebe Darius nyo. Ayan, kumuha kami ng Lucky Me at saka itong Lucky Me chicken and beef. So ayan mga Mars, para may stock kami. At ayan na, kumuha na rin kami ng mga iba pang kailangan namin. So ayan, tuwang-tuwa talaga ako dito mga Mars kasi ayan, may stock na kami at meron din pala kaming bigas. Bumili kami sa Dali at bumili na rin pala kami ng gas. And ito na, sobrang sarap tignan sa mata mga Mars. Balang araw pag naggrocery tayo ay hindi na tayo titingin sa mga presyo. So ayan mga Mars, may stocks na kami. Kaya ayan, nilagay ko na nga sa ref mga Mars. 'Diba? Meron na kaming pang-ulam ni Darius. So ayan mga Mars, thank you for watching. Please pa-share po ng aking video. So ayan, hanggang dito lang muna.